Okay guys, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa malapit tayo dito sa phase two. Ayan oh, yung mga basura na mga lumutang na mga kahoy. Ang dami oh. Ayan mga guys oh. Ayan yung dala ng bagyong Ompong. Ayan. Ngayon papunta tayo doon kasi papasok tayo at padaan tayo dito sa Baywalk ng Manila Bay. Tayo papunta doon sa Cavite na trabaho. Ayan. Lakad-lakad muna tayo dito. Ganda maglakad dito guys oh. Uh, malamig. Ayan, madaming bunga mga buko rito. Ayan oh. Ayan mga guys oh. Dami mga tawag dito, yung mga nakakalayag oh. Mga bangka ayan oh. Dami sila oh. Ayan oh. Grabe. Ano kaya yan? May palabas? Ayan, kung mapapansin niyo. Ang ganda. Ang ganda ng view. Grabe yung view ng ano, Manila Bay. Ang ganda. O, di ba? Ayan. Ngayon, lakad-lakad naman tayo dito. Ayan naman kasi yung pwesto ng mga guys, oh. Malapit lang. Ayan mga guys, oh. Napakaganda. Daming barko doon sa may mga dilayag ng mga bangka. Ayan. Grabe, ang ganda.
Ay, yung mga, yung mga basura yan, tinambak kasi yung mga naglilinis dito, nilalagay nila yan dyan kasi para hindi bumalik sa dagat kasi tapos hinahakot nila. Ayan. Ayan, walang kaluglag oh. Ang ganda. Ngayon oh, namamatay yung mga bulaklak dito guys oh. Ayan. Ang ganda, sarap maglakad dito, ang daming kahoy. Ay, mga photographer din ata to. Ayan, may mga camera dala eh. Ayan. Ang ganda ng mga view rito mga guys. Ayan. Ayan yung pisto, nalapit na. Ilang dipa na lang yan. Ayan mga bangka mga guys, oh, palapit natin. Grabe, ang ganda. Ang ganda ng view talaga rito guys sa Manila Bay. Sarap, mahangin. Tingnan mo, yung mga dahon, oh, ayun oh. Di ba? Oh, pansin niyo yung mga dahon, ng niyog, ayan. Ang hangin. Malamig yung kan dito, simoy isang hangin. Ayan, lakad naman tayo dito sa kabila. Ayan, guys, oh, yung mga basura din nandiyan, nakasako. Ayan. Tayo mga guys, oh. O, di ba? Ayan, ito yung phase two. Ayan, sa mga hindi nakakalam, ito yung phase two. Ang ganda ng view. Ayan. Napakalinaw. Ayun yung mga bangka, oh. Wala naman event doon sa kabila, oh. Kahit doon sa kabila sa dulo. Oh, wala. Pwede ito guys, oh. Ayan, may mga bangka. Ayan yung bangka. Tapos ayan yung mga, siguro nagpa-practice yan mga guys. Ayan, oh.
Oh, di ba? Ito yung phase two. Ayan. Sa view pa lang, napakaganda. Panalong panalo na. Oh, yun, oh, yung display rito na kanyon. Yung, yung uh, pinipicturan ng mga tao. Maluwag. Walang kaluwag-luwag ngayon dito. Ay mga guys, kaluwag. Ganda ng mga view rito. Ayan. Sarap mamasyal dito. Kaya lang wala tayong makita guys yung mga bulaklak ngayon. Siguro uh, nabugbog siguro sa, sa ulan man yung nagkaroon ng bagyo. Kaya siguro hindi nagkaroon ng bulaklak. Eh, papunta tayo doon sa phase three mga guys. Tara at samahan nyo na ako. Yan mga guys, oh, nandito na tayo sa phase three. Yan, makikita nyo naman, napakaraming mga tawag dito. Yung pasakay dagat, yung mga yate. Napakaganda, dami. Iba talaga pag mayaman ka, no? Kaya na phase three tayo. Kaya tayo, sasakay na tayo ng bus dito. Gabang lang ako dyan sa kanto. Yan, lakad-lakad muna tayo rito para mag-i-in na natin yung uh, i-stop natin yung ating pagbablog. Kasi sasakay na tayo ng bus papuntang Cavite. Balik trabaho naman si Papa Lon. At bukas, pag uwi ko na naman, tayo dadaan naman dito para ipakita natin sa inyo mga guys. Ayan o. Ang ganda ng mga view rito. Ito yung phase three mga guys. Ayan. Andito pa rin yung mga buya na mga luma na oh, na nakatambak lang.
Ayan, ah. Dito muna tayo, baba muna tayo rito bago bago sumakay tayo ng uh, bus. Ayan, dami mga yate oh. Ayan. Ang ganda ng view. Ayan, yung mga kahoy, lahat ng dami pa ng kahoy dito oh.
Bawal mag-fishing.
Ayan.
Grabe, bawal na mag-fishing dito. Dagat na, bawal pa mag-fishing.
Ayan mga guys. Napakaganda. Ayan yung view, oh. Ang ganda. Okay guys, uh, putulin ko na to tayo sasakay na ng bus, tayo papasok na. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna at putulin muna ni Papa Lon yung ating pag-vlog kasi papasok na pa si Papa Lon sa trabaho. Ayan, ingat po at God bless. Bye bye.